Interview na naman, sabi ni Super Ate, wala daw problema si B B M at si Inday Sara. Eh, wala naman talaga silang problema. Ikaw lang naman na may problema. Ikaw lang naman na may problema gawa ng hindi ka makapasok sa Malacanang. Wala na problema si Inday, gawa ng Vice President naman siya. Hindi naman niya pinapansin yung mga batikos sa kanya ng mga congressman. Ikaw lang naman na may malaking problema, Imee. Oo, kaya nagkakagulo-gulo lalo eh. Dahil imbis na ayusin mo eh, you're taking sides. Di ba dapat kapag ka-unity, uh, merong ano, merong merong someone in the middle that nag, talagang nagbabind dun sa, di ba parang pandikit, merong pandikit yan sa gitna, pula. Tapos ano, green. May pandikit yan sa gitna, ganun, ganyan oh. O dapat yung pandikit doon, Imee, ikaw. Tumulong ka para hindi magwatak yun, hindi yung, ay dito ako, tutulong ako dito sa mga Duterte. Kahit ako na lang mag-isa, dito ako sa mga Duterte. Napakamalas lang kasi talaga pag umaalis to si B B M, nagkakaroon ng problema. Pag nandito naman siya, wala namang problema. Ang problema naman yung mga nasa paligid niya. Pag umalis naman siya, nagkakaroon naman ng problema sa Pilipinas. Yung mga tinatawag na acts of God. Hype naman talaga yan. O, sige, so i-play na natin to, ha? I-play, i-play na natin to si ano, si Imee na ewan ko rito, imbis na siya ang umaayos dun sa binuo niya, nagti-take side siya nung medyo nagkakagulo na.
Sorry?
Nagkakagulo na raw.
Now saying wala na daw Uniteam.
Ah, sa palagay ko, wala namang problema yung kapatid ko at uh, si Vice President.
It's the end of Uniteam.
Marami yata sa iba, yung mga umaaligid, nag-aambisyon, uh, maanghang magsalita, uh, pumoporma.
Oy!
Kaya galit na galit ako nung araw ng Yolanda. <laughs> Mainit ang ulo ng bakla.
We! Totoo ba? Hindi mo pa nga sinasagot yung best friend mo si ano, si Direk uh, Yap. Eh. Anong pangalan yun? Yung kaibigan niyang director nung ano nila, nung mga pelikula ng pamilya nila. Ma'am Imee, huwag mo nga kami lokohin. Hindi mo nga direktang masabi na si Romualdez wala sa Leyte, Tacloban, sa Leyte. Wala sa Tacloban. Sabihin mong ganun. Yung pinsan ko nasa Maynila, nasa Amerika, wala. Natulog ako sa kanila ng isang buwan dahil tumutulong ako dyan sa probinsya na yan. Sabihin mo, hindi mo nga masabi, puro ka parinig eh. Si Darryl Yap, di ba? Di ba sabi ni ano, sabi ni Darryl Yap, oh, to, ano yan, pa, sagutin mo yung mga tanong, nasan yung pinsan mo noon? Ikaw ang nakakaalam. Kasi natulog ka sa kwarto nila, di ba? Isang buwan, sabi. Saan natulog si Martin tsaka yung asawa niya sa maid's quarters?
Hindi ba hindi mo pa sinasagot, tapos ngayon sinasabi mo, kaya nga galit na galit ako nung Yolanda. O sabihin mo ngayon, ngayon lumabas dapat sa bibig mo, si Martin Romualdez, wala naman yan dun. Oo, sinasalanta, pagkatapos salantain nung probinsya niya, ilang linggo pa, isang buwan bago bumalik, ganun. Puro ka, ano eh, puro ka kaek-ekan dyan, super ate eh.
Sabi ko, ano ba?
Bakit nga wala po kayo dun?
Ba't
Alam mo, palagay ko ikaw magulo. Palagay ko yung kapatid mo, si B B M, di magulo. Palagay ko ikaw. Kaya ang gulo-gulo, kasi siguro hindi ka na makaporma doon, kaya ginugulo mo.
ganyan? Ha?
Wala kayo dun sa Leyte at that time.
Hindi, kasi ayoko ng ganun eh.
Oo.
Dahil uh, yun nga, uh, dapat igalang yung pagdiriwang at yung uh, paglipas ng libo-libo na waray doon sa Tacloban.
Oo. Oo.
Eh, imbes na ganun, naging uh, papogi, tapos sa uh, panayang banatan, nainis naman ako sa ganun.
Oo.
Ayoko
Sabihin mo muna, asan yung pinsa mo nun? Asan yung pinsa mo, sabihin mo. O, ayoko nung ganun kasi ang daming nawalang mga waray. O, tapos nung, uh, eh, nung ten year anniversary, yung pinsan ko, wala naman siya doon nung mga panahon na yun. Tapos nag-iinarte na ganyan. Sabihin mo ganun. Alam mo, Imee, siguro wag ka na magpolitika. Siguro, Imee, mag-ano ka na lang. Maganda mag... Uh, si Cristy Fermin, kailangan yata niya ng assistant. O kaya, magaling ka na, tanggalin mo na si Cristy Fermin, ikaw na yung bagong ano. Si Lolit Solis, matanda na masyado, palitan mo na. O palitan mo na, total naman, pa-showbiz ka naman lagi. O palitan mo na, mag-artista ka na lang, ma'am.
naman ng ganun. At uh, sa palagay ko, si uh, Presidente at saka si Vice, okay naman sila. Kaya
<laughs> Okay naman sila, ikaw lang hindi. Ikaw lang naman ang hindi eh. Bis na pag-ayusin mo yung kapatid mo, tsaka si Inday, pag nagkakaroon sila ng problema eh. I will stand with the Dutertes. Kahit ako na lang ang matira dahil ako lang naman yung naunang sumuporta sa kanya. Yes.
lang, uh, yung kapatid ko, sobrang bait, hindi nagagalit. Mm-hmm. Ayun, uh, siguro sinasamantala siya at uh,
Ano siguro? Sabihin mo, sinasamantala nino. Siya puro ka pautot eh. Alam mo, kailangan ni Risa Hontiveros tsaka ni Leila de Lima ng pangatlo. Nakagrupo nila. Sumama ka na kaya doon. Pare-parehas kayo matadrama. Puro kayo drama.
uh, pinagbibigyan niya lagi. Pero in the meantime, naawa naman ako kay Vice President dahil uh, Bugbog sarado na siya. Ewan kung ba, apakasimple naman ng uh, issue kung bakit naman lumaki na lumaki.
Agree po kayo dun sa ano? Oo. You explained na sobrang okay naman, walang lamat between uh, the Vice President and the President, your brother.
Wala, naguguluhan pa.
Kamusta naman with...
Ako talaga nalulungkot na talaga dyan eh.
Oo nga.
Nalulungkot na talaga ako na sinisira talaga yung magandang samahan ng Uniteam. At uh,
Nino? Nino, sabihin mo sino sumisira. Ito naman kasing mga reporter na to, napakakukupad din ng utak. Sino po? Sino po sa tingin niyo sumisira? Sino? Pag sinabi niya, yung Makabayan Bloc, hindi naman part ng Uniteam yun ha. O so, sino ang sumisira sa Uniteam? Kung yung Makabayan Bloc, eh di, kayo-kayo, labanan niyo yung Makabayan Bloc, ganun. Pero kung sinasabi mo may sumisira sa Uniteam within the Uniteam, sabihin mo kung sino. Sabihin mo.
uh, yun, uh, ang masakit dyan, hindi lang yung pagkakaibigan, na uh, yung mahirap dyan, talaga hindi maganda <laughs> para sa Pilipinas. Kasi mas matibay tayo kapag
Hindi maganda para sa Pilipinas, pero you stand with the Dutertes? Ikaw yung nagdi-divide eh. Eh sana nung kasagsagan na may ganyan, hindi ka sana naglabas ng sta- statement na I'm with the Dutertes. Hindi ganun. Sana sinabi mo nun na ano, the Uniteam stands with the Dutertes, ganun. Lahat kayo, hindi ikaw lang.
solid North, solid South, solid Pinas. Di matibay tayo, magandang takbo. Eh, eto pa, hindi nga tayo makaahon-ahon dito sa pandemic, itong pandemonyo na pagkatagal-tagal. <laughs> Eh kasi hindi pa kumpleto yung trabaho. Marami pa tayong graduate na yung mga trabaho nila, food delivery pa rin, nakakatatlong taon na. Tapos ang taas-taas ng presyo ng bigas, talaga naman, yung pagkain, pahirapan. Yung mga mambubukid, I mean, I can go on, no?
Yes, poverty porn. Gagamitin na naman natin yung problema ng bayan. Lahat ng issue ng bayan, gagamitin na naman natin para magmukhang mabango tayo. Anong ginagawa natin para maayos yan? Ayan, magpa-interview. Ang dami pa natin problema. Problema pa natin yung ganito, yung ganito, yung ganito. Anong ginagawa mo para ayusin yung problema na yan? Kinakausap mo ba yung kapatid mo para yung mga ideas mo matupad para maayos yung mga yan? Walay na nga.
The problems are there. And uh, itong alitan sa politika, imbes na nagkakaisa, eh talagang imbes na talagang tutukan mo yung problema, impeachment, confidential funds.
Mm-hmm.
Naku naman, ba't naman tayo napunta riyan? Tapos sunod-sunod, kaya mahirap sabihin na Aksidente, biglang may kaso na si Presidente
Oh, eh, tinan mo. Sinasabi mo ba na may gumagawa niyan? Sinasabi mo ba na may nagkukutsabahan para gawin yan? Sino? Pinsan mo? Ba't hindi mo mapangalanan? Pangalanan mo. Akala ko matapang ka. Si P R D, pinapangalanan lahat eh. Si Franz, si Romualdez, di ba? Gumaganon-ganon yun. Lahat pinapangalanan. Oh. Ikaw, pangalanan mo, puro ka blind item, puro ka parinig.
Duterte, biglang uh, pinapapunta na siya sa Q C Court, mm. tapos biglang may I C C. Ano ba to? Bakit sabay-sabay? Parang napapaisip ka, sino kaya nakikialam dito?
Oh, sino sa tingin mo? Oh, di ba? Hindi mo kaya magsalita kasi namumulitika ka lang. Oo, you just want clamor. Gusto mo lang ng, uh, kumbaga K S P. Uh, pa-E P S. Oo, Bonakid. Jollibee. Lahat na. Bida-bida, di ba?
Mm-hmm. Bakit ginugulo kami? Maayos naman tayo. Hirap na hirap na nga ang Pilipino.
So sino nga ba, Sen? May alam ka ba na hindi namin alam?
Oh.
Siyempre, alam natin na maraming gumagalaw sa Pilipinas.
Oh.
Uh, yung foreign affairs natin ngayon, biglang uh, nag-pivot to the United States.
Oh. Patay tayo dyan. Hmm. Tinanong siya, di ba? O, so sa tingin mo, sino ba? Biglang naging foreign affairs. Biglang naging foreign affairs, parang biglang sisisihin Amerika. O, so hindi mo kayang pangalanan yung pinsan mo. Puro ka kaeklatan.
Be clear, you think may unity pa?
May?
Unity.
Oo naman. Oo naman. Sa mga principal actors,
Alam mo, ang layo, anong sagot niya? Ha? Ulitin natin yung tanong, ha? Ito yung tanong ni ate. O, tanong ni ate, ha?
siyempre, alam natin na
May alam ka ba na hindi namin alam?
Siyempre, alam natin na maraming gumagalaw sa Pilipinas. Uh, yung foreign affairs natin ngayon, biglang uh, nag-pivot to the United States.
To be clear,
Putargis. Anak ng tinapay talaga. Kalinaw-linaw ng tanong, alam mo ba kung sino yan? Oo, parang may idea ka. Sino ba sa tingin mo yan? Biglang nagseryoso. Alam nyo naman, madaming gumagalaw sa Pilipinas. At nakita nyo naman yung ating foreign affairs, biglang nag-pivot, uh, pivot to the U S.
Anak ng tinapay, kanina may Yolanda. Kanina may kaso si P R D sa I C C, may impeachment, may ganito, may eh lahat yun Congress eh. Ba't di mo mapangalanan yung pinsan mo? Napahiya ka ngayon, bigla kang tinanong. Akala mo siguro makakalusot ka. Oh, grabe, ino-oppress nyo naman ako. Ayun na nga, sagot ni Super Ate. Na, na bigla daw nagpivot sa ano sa ang sa Amerika, tapos biglang oh, may unity pa. Oh, napakawalang kwenta nitong interview na to. Puros uh, kaek-ekan, kabaklaan. Tapos, tapos na. Hmm, di ba? Oh, so move on tayo, ha? Move on. Kaya so at Super Ate, wala na. Kung uh, <laughs> kung tinatry mo pang pumosisyon, walay na.